Nakakita ka ng multo, Risa? Oh, parang nakakita ng multo. Kilala mo yung elephant in the room? Naku, baka magkakuntsaba pa kayo, ha? Pero parang takot ka rito eh. Tingnan mo po, ha?
Sasampahan ng ethics complaint ng ilang abogado si Senadora Risa Hontiveros kaugnay ng umano'y mga testigong kanyang binabayaran. Si Jason Rubrico sa buong detalye ng balita.
Isang testigo ang bumaliktad at sinabing binayaran umano siya ni Senator Risa Hontiveros para magsalita laban kay Pastor Apollo C. Quiboloy, Vice President Sara Duterte at dating Pangulong Rodrigo Duterte. Dahil sa bigat ng nasabing paratang, nararapat lamang ayon sa ilang abogado na imbestigahan ito ng Senado.
It has gotten to a point na kailangan na po talaga ng Senate investigation sa Ethics Committee against Senator Risa Hontiveros. Abot na yung point na si Senator Hontiveros karoon ng parang pattern of bringing witnesses to her investigation who are farce witnesses. And the latest of that, ito pong alias Rene, or his real name is Michael Murillo, ay nagsalita na po na siya po ay binayaran allegedly ni Hontiveros.
Bunsod nitong mabigat na
Alam nyo, ito, baka sabihin, Coach Oli, politika masyado yan eh. Di ba? Bakit iimbestigahan ng Ethics Committee? Eh, ito eh, kunwari, imbestigahan ito ni Robin Padilla. Kasi ang nababalita, iimbestigahan ito pasisimulan ni Robin Padilla. Eh, politika ang nangyayari dyan. Alam naman natin na si Risa ay anti-Duterte, si Robin ay maka-Duterte. So, parang hindi magandang iimbestigahan. Yan po ang naririnig nating sinasabi. Pero, kung meron man dapat imbestigahan ng Senado, isa po si Risa. Isa po itong dahilan na ito. Bakit? Ginawa, kung totoo yung tanim witness, ginawa po ito sa Senado mismo. Doon siya nagkalat. Nagtanim witness siya. Kung for discussion purposes, dali natin muna doon kung totoo yung sinabi. Kaya nga, kailangan imbestigahan kasi tinanim niya yung witness tapos dinala niya sa Senate hearing. So, ibig sabihin, meron talagang pagkukulang na ginawa si Risa at ginamit na plataforma ang Senado. Naiintindihan? So, hindi po ito ay politika lang.
Sa katunayan, ito ay matinding dagok. Kung gusto nilang imbestigahan, di umano yung pagchochongke ni Nadia. Eh wala naman, kung totoo man yun or hindi, hindi ko po alam. Ha? Bahala sila mag-imbestiga dyan. Pero kung totoo man yun, wala naman sigurong gaanong epekto yun compared kung totoo yung ginawa ni Risa Hontiveros na pagtatanim. Bakit iimbestigahan ninyo yung staff pero hindi nyo iimbestigahan ito mismong senador na nagtanim? Binaboy ang Senado. Mismong senador. Kung tanim nga. Kaya nga para malaman natin ang katotohanan, dapat imbestigahan yan si Risa Hontiveros. Eh kayo ba, mga manunood, sangayon ba kayo? Kasi ang linis, ang kalabas-labas nitong si Risa, pag tiningnan mo siya, parang siya, nakikipaglaban ako para sa taong bayan. Kung idikdik niya si Vice President Sara, parang ang dumi-dumi ni Sara, ang linis-linis niya. Bakit hindi niya patunayan ngayon? Ba't hindi imbestigahan ng Senado ngayon? Kung malinis ba talaga si Risa o baboy? Di ba? Simple lang naman. Di kung malinis siya, o di saludo sa'yo, Risa. Pero kung baboy ka, ay pambihira, lumayas ka dyan. Kasi sinabi dito, oh, may pattern na po si Risa. This is not the first time na nagkaroon siya ng anomalya. Oh, ay hambing ulit natin. Oh, dito sa nagkaroon ng experience na yung boyfriend ninyo, yung asawa ninyo, babaero. Hindi ko man nilalahat, pero chances are, mambababae ulit yan. Until magkaroon ng divine intervention. Pag wala, oh, wag, balansin natin. Meron kayong boyfriend, ay girlfriend na lalakero. O, ganun din. O, asawang lalakero. Uulit-ulitin yan. May pattern eh. Si Risa ganun. Parang nanlalaki na. Sa halimbawa, parang nanlalaki na yan. Tapos kung makasita sa kapitbahay, alam mo yan, si kapitbahay natin. Grabe yan. Nanlalalaki. Yung pala siya, ang lalaki 10.
Parang ganun po. Diba? Napaka-ipokrita ng dating. So patunayan ngayon niya, imbestigahan yung mga senador. Eh, huwag kayong tatanga-tanga dyan. <laughs> Huwag kayong tutulog-tulog dyan. Imbestigahan niyo yan si Risa.
Na paratang. Maghahain ng ethics complaint sina Attorney Jean Paras, Attorney Manny Luna at Attorney Ferdinand Topacio laban kay Hontiveros sa Senate Committee on Ethics.
Ang hinihingi namin dito will be for the Senate to conduct an investigation. We are not saying that she is already guilty kasi meron due process for purposes of initiating the investigation for possible ethics violation and disorderly conduct.
Paliwanag pa ni Luna, ito ay para mabigyan ng pagkakataon ng Senado na bantayan at disiplinahin ang sariling hanay at para ipakita sa taong bayan ang buong katotohanan.
Ay, at hindi lang yon. Oh, tama yun. Tama po si ano, dapat disiplinahin. Pero hindi lang yun. Para ito'y maging babala sa pagyurak ng hearing. Kasi masisira po yung imahe o yung industriya, sabihin na lang natin yung opisina. Pag naglalagay kayo, nasa Ten Commandments yan. Thou shall not bear false witness against your neighbors. Di ba? Huwag kang chismosa. <laughs> Hindi. Huwag kang magsasabi ng, huwag kang magbibintang o magsasabi ng hindi naman totoo. Napakalinaw niyan. O, kaya ano yan talaga.
Dagdag pa ng mga abogado, kung hindi ito iimbestigahan ng Senado at kalaunay mapatunayang totoo, tila magiging pagbibigay lisensya ito sa isang senador na makagawa ng pinakamabigat na uri ng paglabag. Samantala, una nang itinanggi ni Hontiveros ang paratang ni alias Rene. Para sa Diyos at sa Pilipinas.
Yon, sakto yon. Tama yung sinabi. Di ba? Paano ko napatunayan to? Ako, I'm talking sa lahat. Sa buong 20th Congress ng Senado. Paano ko napatunayan guilty to si Hontiveros sa husgado at hindi nyo inimbestigahan? Di ba? Nagmukha kayong inutil. Pasensya na po, diretsahan na tayo. Nasa hanay ninyo. Kasi pag nanahimik ka ngayon at guilty talaga itong aling ito, Mapa-Duterte ka o hindi ka mapa-Duterte, it is as if pinagtakpan ninyo si Risa. Kayong matatapang ngayon dyan, pahiring-hiring kayo dyan sa Senado. Ang tatapang nyo, gamitin nyo yung tapang nyo ngayon sa kabaro ninyo. Kasi minsan dyan nagiging problema eh, di ba? Pagkabaro na nila, halimbawa, pulis. Hindi ko nilalahat ha, pero may kailangan ko talaga ng tapang dyan. Madali kang mag-imbestiga o manghuli sa labas. Pero yung iimbestigahan mo, yung kabaro mo, kapwa pulis mo, kapwa sundalo mo, kakagrupo mo, ka-political party mo, ka-opisina mo, mahirap. Pero dyan kailangan yung tapang ninyo. Kayo nagtatapang-tapang at grandstanding sa Senado, ngayon nyo gamitin yung tapang ninyo. Inaasahan namin kayo. Imbestigahan nyo to si Risa Hontiveros.